Magandang araw, mga tol and sis! At ngayong araw na to, napaka-excited tayo dahil meron kaming project, mga katol, sa ating kapatirang Tau Gamma Phi. Shoutout sa lahat ng mga Tau Gamma. At nagluluto lang si GT dyan ng sopas. At iyan ang pagsasaluhan ng mga kababayan natin na salanta ng bagyo. Kaya let's go, mga kalodi. Samahan niyo ako dahil mag-prepare lang kami ng pagkain para sa mga kababayan natin. Kaya shoutout sa inyong lahat, sa mga gustong magtulong, guys. Big shoutout sa inyong lahat at salute, capital S. Ayan, nag-prepare lang tayo, mga kalods. Nilagyan na natin ng sangkap, gigisahin muna natin. At shoutout nga pala sa lahat ng nag-sponsor neto, tol, ng relief goods natin. Shoutout sa Sayson family. Ayan. Kay Love Love, salamat Love sa pagbigay mo ng ukay-ukay. Ayan, nagpre-prepare lang tayo dito sa bahay ni Tol Ryan. Shoutout kay Tol Ryan. Ayan, si Tol Ryan, si GT, shoutout. At tamang picture lang ako dito, tamang video lang ako at papunta na kami sa venue, mga tol. Nag-rides lang kami at nag-arkila kami ng motor para papunta sa venue. Ayan, mga kasama ko yung Tol Ryan. Ayan, DGT namin. Tapos, the rest, yung mga katol and sis na katol natin. Kaya shoutout sa lahat ng mga nag-participate dito. Ayan tol, papunta na kami at medyo mataas talaga yung baha dito, mga tol. Kaya dito tayo sa area na to pupunta para matulungan naman natin yung mga nasalanta ng bagyo dahil alam naman natin Luzon, Visayas, Mindanao ay talagang nagsuffer. Ayan, tamang picture lang ako dyan, mga katol. Shoutout nga pala sa Montalban Municipal Council, sa Rpc. Ayan, sa mga bumubuo ng mga community, Southville, Greenbridge, shoutout sa inyo, mga katol. At dito na kami, waiting point namin dito, tol. Ayan, tara, picture lang muna tayo, survey-survey muna tayo ng mga area. Pero I'm sure dito na tayo talaga mag-ano, focus. Ayan, mga tol, ayan, papunta na kami. Actually, mga tol, malapit lang din naman yan. Ayan yung relief goods natin. Ayan, ayan, ayan. Ayan, nasa taas. Ayan, hanap muna kami ng venue pa. Ayan, ikot-ikot lang muna kami.
Ayan, tamang picture lang si Idol. Ayan tol.
Ano na ka, picture mo sila GT. Angas pa naman, no?
Dumaan na kami dito.
Angas. <laughs>
Ano nga pala to tol, sa Southville lang po to. Southville Community Chapter.
Oo.
Ayan, medyo malubak na yung daanan natin dito, pero goods yan.
Magano na lang ako
Ayan, si Tol Boy, naka NMAX. Ayan, dalawang bigati natin. Ayan mga tol, papunta na kami.
Ayan tol, papunta kami sa venue.
Umikot-ikot lang muna mga tol.
Salamat nga pala sa sponsor na itong relief goods natin na ukay-ukay.
Dahil may one way doon, di tayo pwede makapasok kaya bumalik kami. May ginagawa sila, may ginagawang daanan. Ayan, picture lang tayo dyan mga tol.
Ayan mga tol.
Ayan, wala kasi one way kaya tayo dito.
Ayan, update ko na lang kayo mamaya sa venue.
Ayan, malapit na yan tol, malapit na tayo sa venue, kaya antay-antay lang tayo at marami tayong matutulungan doon kasi sobrang taas nga ng baha doon mga tol. Ayan, paano ko na yung camera natin kasi nakakangalay din habang nagdadala tayo ng motor. Kaya ayan tol, dito yung palengke niyan, palengke ng Southville. Ayan, sa mga gustong bumili ng mga gulay-gulay dyan, ayan. Picture lang tayo tol kasi medyo nangangalay na tayo. Kaya wala, hindi tayo magsasawang tumulong sa ating mga kapwa. Kaya let's go lang tayo, tuloy-tuloy lang tayo mga katol at nagda-drive tayo dahil medyo nakakangalay lang dyan. Shoutout nga pala sa nag-sponsor ng ukay-ukay kay Love Love. Shoutout sa iyo Love, salamat sa pag-sponsor mo. At kay Tolits, ayan, isang pinsan natin na mabait, siya yung kumuha. Shoutout sa iyo. At dito, naglalatag na rin tayo dito. Ayan, si GT, ayan, naglalatag na sila dyan para ilagay natin yung ukay-ukay dyan mga tol. At pinapila ko na yung lahat ng mga nanay, bata, para magiging ano tayo, smooth-smooth tayo sa pag ano mamaya pamimigay. Ayan, tamang ano lang ako dyan, nagsasabi lang ako mamaya, dito kayo, kukuha kayo dito ng ukay-ukay para ano, ayan. Kaya nagpe-prepare na yung mga kapatid natin. Ayan, pinapila ko muna sila dyan, tapos inayos na namin yung paglalatagan namin ng ukay-ukay. Ayan si nanay, happy-happy si nanay dyan mga tol. Ayan, kita mo naman yung ngiti sa kanilang mukha ay napakasaya sa kanila. Kahit sa konting tulong lang ay madama nila yung pagkakaisa at pagmamahal nating mga Tau Gamma Phi. Ayan, shoutout sa lahat ng mga bata, tuwang-tuwa kasi syempre para mainitan din yung kanilang tiyan habang sila ay nagpipili ng ukay-ukay. Pero si nanay talaga yung bida dito mga katol and sis. Ayan si nanay, tuwang-tuwa talaga siya dahil sabi niya sa amin ay talagang naabot talaga yung bahay niya, lubog talaga. Kaya sabi niya wala daw siyang mga damit nung talagang kasagsagan. Ayan. Ayan, wait lang. Hindi na natin yan at nagpre-prepare na rin sila ng pangsopas natin dyan. Ayan, si GT na. Ilatag niya na, si Torayan, nilatag niya na yung ukay-ukay niya. Ayan, at magsisimula na tayo. Shoutout sa ating lahat. Mabuhay kayo at ayan mga tol, ang gaganda din ng mga ukay-ukay natin galing kay Love Love. Salamat Love sa pagbigay mo ng ukay-ukay. Napaka gaan at napaka-solid ng mga pagtulong mo na ito. Sana sa marami pang blessing yung matanggap mo para marami ka pang matutulungan. Salamat kay Love Love. Ayan, sa mga gusto mag-order sa Shopee nila, ay meron silang account doon. Nagpapa ano talaga sila ng mga damit guys. Ayan, latag ko na dyan. Ayan, marami-rami din yan. Apat na sako din yan mga katol. Ayan. Ayan, si nanay. Tuwang-tuwa na si nanay dahil nakapili na talaga siya. Na titignan niya talaga, sinisipat-sipat niya na yung bata, dalawang bata. Okay daw to. Okay, maganda. May mga tribal daw. Ayan, talagang nag-aantay sila mga tol at dudumugin tayo niyan mamaya pag nag-start na tayo. Ayan, latag ko muna dyan para mas hahaba para marami pa silang pag ano. Ayan, latag-latag ko muna dyan. Ayan, nag-aantay na sila. Mag-i-start na kami mga tol sa pamimigay. Ayan, ilang pes, ilang ano lang yan, mabilis lang yan mga tol. At nag-i-start na, nagbigay na ng sopas. Ayan. At ako, tamang ano lang ako dyan tol, tamang ayan, nag-i-start na tol. At eto na. Ayan, nakapili na sila. Ayan, dito yung area natin mga tol. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. And I hope sa konting ganito lang tol ay napasaya namin ang talagang nasalanta ng bagyo at mataas talaga yung tubig dyan. Ayan, at tuwang-tuwa naman yung mga nabigyan natin. Ayan tol, marami yan, marami yan tol. At pero ubos yan. Ubos yan mamaya. Ayan. Salamat, salamat sa lahat ng bumuo nito. Kung hindi dahil din sa inyo ay hindi natin ma-successful ang project natin.
Ayan, marami ding mga magaganda din dyan, kahit papano ay masusuot din nila yan. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan mga tol, kita nyo naman, dinumog talaga tayo ng paukay-ukay. Ayan, si nanay talaga, oh, nakarami na rin siya. Ayan, yung sopas natin medyo paubos na rin. Ayan. Ayan mga tol, dinumog na tayo. Kaya mauubos talaga yan. Maraming salamat at sana sa susunod natin na project, ayan, suportahan nyo. Sa mga gusto nga pala magpaabot ng tulong guys, kontakin nyo lang ako at ipamimigay natin yung talagang galing sa puso nyo mga tol. Maraming salamat sa lahat at I hope ay more blessings pa sa ating kapatiran, Tau Gamma Phi. Tuloy-tuloy lang tayo sa aking chapter, Southville Community Chapter. Ayan, sana suportahan din natin yan para marami pa kaming project na paparating. Sponsor namin tol, pwede kayong magbigay at kami na ang bahalang magbigay sa mga nangangailangan para sa ating mga community, mga tol and sis. Maraming maraming salamat at buong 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 pasasalamat talaga sa lahat ng nagbigay na itong paukay-ukay. Yan, love love, maraming salamat sa Sayson family. Maraming salamat. At kay Nanay Rosalinda, meron din siyang binigay na paukay-ukay. Maraming salamat. Ayan. At least kahit papano ay mapasaya man lang natin ang mga kababayan natin talagang naabot ng baha mga tol. Ayan, marami tayong pagbibigyan pa dyan. Ayan, at least kahit papano ay kagawa man lang tayo ng mabuti sa kapwa natin mga tol. Palagi nating tatandaan ay magdasal lang tayo kahit anong mang balakid ang mga paparating. Basta't manalig lang tayo, walang imposible kay Papa Jesus. Ayan. Maraming maraming salamat. Ayan, dami na rin nakapili. Ayan, masaya, masaya dyan mga tol dahil nakikita mo talaga sa mata nila yung exciting, yung pasasalamat. Kahit sa konting biyaya lang ay makapaghatid tayo. Ayan mga tol. At ayan si nanay, oh. Si nanay kasi tol ay napaka ano din, mabait. At talagang nagpapasalamat din siya sa ano daw na dumating din yung mga blessing doon sa kanila. Ayan, maraming maraming salamat kahit sa konti lang dito sa Ryan. Ayan, nagbigay na rin. Ayan, yung mga bata doon kumakain. Ayan, pa talaga. Tingnan nyo naman mga tol. Talagang Natutuwa sila dahil kahit papano ay napagana natin. Napagana yan si GTA. Picture muna kami dyan mga tol. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana next ano natin ay ayan, picture picture mga tol. Ayan, di ba? Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. I hope more more blessings to come and God bless sa lahat. At tuloy-tuloy lang tayo. Ayan si nanay, si kuya. Ayan, nakakapili na. Dami na nilang na ano mga tol, dami na nilang nakuha din. At ayan mga bata, meron na rin silang napipiling mga damit. Marami din kasi mga magagandang damit dyan mga tol. Salamat nga pala sa lahat. Ayan, akala namin mga tol hindi kami dudumugin kasi ano na nga, pero mali pala yung expect namin. Talagang kailangan pa rin pala talaga natin kahit papaano ay makapagbigay tayo ng tulong sa mga nasalanta mga tol. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Meron pang parating na ano, medyo masikip nga mga tol. <laughs> Pero okay naman, pasensya lang sa mga dumadaan, pero okay naman mga tol at nakakapag ano naman, sa gilid lang din naman. Ayan, si nanay. Si nanay ang malupit dyan mga tol. Maraming maraming salamat talaga ng ano, konti na lang yung ukay natin at patapos na rin tayo mga tol. Konting-konti na lang talaga yan. Ubos na ang ukay natin. Kaya big shoutout sa lahat. Thank you so much. Thank you for watching guys. Please don't forget to hit our notification for more updated sa ating mga vlog mga lod. So maraming maraming salamat.
Ang aking mahal na kapatiran, ang Tau Gamma Phi ang siyang patnubay sa buhay. Ipagtanggol kung pangalay inaapi, bigyan siya ng karangalan at ng kalingang di magmamaliw.
Ang aking mahal na kapatiran, Ang Tau Gamma Phi ang siyang patnubay sa buhay. Ipagtanggol kong pangalay inaapi, bigyan siya ng karangalan at ng kalingang di magmamaliw.
Ang aking mahal na kapatiran, ang Tau Gamma Phi ang siyang patnubay sa buhay. Ipagtanggol kong pangalay inaapi, bigyan siya ng karangalan at ng kalingang di magmamaliw.
Simulan na natin ang ating kapitisig.
Cold soft drink.
Kamay sa puso, dampi ng init sa dibdib. Alalahanin kung saan tayo nanggaling, saan man patungo, sabay natin gunitain. Malayo man ang narating, ikaw ay babalik pa rin dito sa kapatiran ko. Pasasalamat at ako'y hinubog ng mabuti mong turo. Triskelion ako, halika na, taas kamay tayo, sumisigaw.
Ilan na pili mo? Isa pa? Dagdagan mo.
Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo Tau Gamma Phi.
Kaya sopa siya, oh.
Salamat at ako'y tulad mo. Mang-aawit, manunulat, mananayaw, manggagawa, ano man ang iyong layunin, iisa ang iyong hangarin, makilala at umunlad, tumaling at tumalino, at sa dulo ng daan, bigyang dangal ang kapatiran. Malayo man ang narating, ikaw ay babalik pa rin dito sa kapatiran ko. Pasasalamat at ako'y hinubog ng mabuti mong turo. Triskelion ako, halika na, taas kamay tayo, Sumisigaw, Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo Tau Gamma Phi.
Kuha ang lagayan, tol.
Salamat at ako'y katulad mo.
Huwag na po kayo magtitira, ubusin niyo na po yan.
Halika na, taas kamay tayo, sumisigaw. Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo Tau Gamma Phi. Salamat at ako'y katulad mo. Halika na, taas kamay tayo, sumisigaw. Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo Tau Gamma Phi. Salamat at ako'y katulad mo.
Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tau Gamma. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tau Gamma.
Tara na mga kapatid, tayo na't magkapit-bisig. Pakinggan ang aking himig, sa puso'y madidinig. Ang lubos na kasiyahan sa lahat ng pinagdaanan. Tau Gamma Phi, ang mahal nating kapatiran. Samahang walang iwanan, dito mo matatagpuan ang lahat ng kabuluhan. Basta't sama-sama tayo sa lahat ng mga laban para sa ating kapatiran, bigyan natin karangalan. Nang sa ganun ay mas lumawak pa ang ating kakayanan at kaalaman.
Isang karangalan ang mapabilang sa dakilang kapatiran. 51 taon nang umaariba, talagang di mapigilan. Kakamayan, kaapiran, turing ang higit pa sa kaibigan. Maasahang malalapitan sa mga panahon ng kagipitan. Kaya tol, saludo, kasama mo ko sa dulo. Solido na to, di guguho, mula sa apat naman na nagturo. Kaya sa isipan at sa puso, Triskelion ako, yan ang aking tatak. Isang gintong leon na may bersikulong nagbibigay pugay para sa lahat.
Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tau Gamma.
Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tau Gamma.
Ating pinatunayan na ang kapatiran natin ay nagkakaisa. Sandatang ginamit sa dami ng hamon ay tayo pa rin ang magkakasangga. Kapatid sa kapatiran, higit pa sa pagkakaibigan na siyang turingan. Di man magkakadugo, ngunit merong respetong buo at may paninindigan. Iisa lamang ang ating mitiin na magampanan ng mga tungkulin na para sa bayan at mamamayan ay maipakita mabuting layunin at maging magandang ehemplo bilang Triskelion noon at hanggang sa ngayon. Ang tunay na diwa ng kapatiran na umabot ang 51 taon.
Saludo sa kapatiran na numan na pinagkaiba, pinagalingan o paniniwala sa likod ng kadiliman, dinaanan ni naging matibay na sandigan ng bawat isa, matatag ang pagtitiwala, pag-aat na nanatili sa ating pananaw, ang diwa talaga na salitang malasakit. Naging tunay na kahulugan at dahilan kung bakit matatag anuman dami ng pasakit, kabalikatang mga kapatid at di pababayaan, tulungan natin pinapairal sa ngalan ng kapatiran ng isang lakas ay sa pamamagitan ng mabuting mga aral. Ito ang pinakamaiging paraan at pinakamagandang halimbawa pinakita natin ang tanging patunay na ang Tau Gamma Phi ay kapatiran nagkakaisa.
Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tau Gamma. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tau Gamma.
Kapatid, kasangga, nabatid mo na ba? Samahan kay tatag, mapatid, kailan pa ang piring sa mata, may hatid na kaba? Sa dami ng palo, manhid ang paa, sugat sa likod ay di ko dama. Ngunit pagkatapos sobrang saya, yung iba umiyak, padel na biyak ang aking tiyak kung anong halaga. Ngayon kahit sampat tumawid, palaging may kapatid. Handa kang tulungan, handa kang damayan, maliman ay ituwid. Walang iwanan, anuman dumaan ay para ng panata. Ang layunin sa lipunan ay makatulong sa ating kapwa.
Tama ng irigan, tama ng bagayan, isa lamang ang ating patutunguhan. Isang kapatiran, isang Pilipinas, isang Tau Gamma Phi ang nais ko. Isang hakbang patungo sa kinabukasan mo na kay ganda. Arriba, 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 Tau Gamma. Umahon na, bumangon ka, huwag kang mabagal, maiiwan ka. Arriba, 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 Tau Gamma.
Sa likod ng mga luha ko ay aawit ako, isang patunay na kami ay tulad nyo, hindi perpekto. Subalit anong hamon sa amin, iba to ay siguradong babangong muli ang Triskelion. Mag-away man kami, hindi magkasundo, parang pamilyang sinusubok, tumatatag sa panahon. At pag umabot na sa araw na kami kailangan nyo, ay siguradong may tutulong. Kapatid, ganyan ang Tau Gamma Phi. Hindi kami perpekto, hindi kami banal, nadarapa kami kung minsan, nawawala rin sa landas. Ngunit sa dulo ng daan at pagtapos ng hidwaan, magkakamayan tayo hanggang sa dulo, tayo'y Tau Gamma Phi. Madilim man ang daang tinatahak natin ngayon, isang pagsubok na kailangan sabay natin mapagdaanan. Di titigil sa pag-ikot ang mundo, wag na wag susuko, wala sa ating panalo. Mag-away man kami, hindi magkasundo, parang pamilyang sinusubok, tumatatag sa panahon. At pag umabot na sa araw na kami kailangan nyo, ay sigurado.